Yun. Tapos, dito ka pumunta. Mas nakakahingal maglakad. <coughs> Ay, shit. Madulas nga. Ay, paano ba? Ba't, bi, ang bilis nyo? Alalalalala. At yun mga kapatid, nakapagpahinga na. Kaya dahan-dahan na ako dito. Pababa. Downhill naman to. <laughs> Hay. May mga bata akong nakita, magtutukdo daw ng uling pababa. Samahan ko sila. Ito ang mahirap ahunin mamaya. Ewan ko lang kung kayanin. Ah, ah. Pero inakyat ko na yata ito eh. Parang naakyat ko na to. Ah, ah. Asan na sila? Bilis nila mawala ah. Ayun. Saan banda?
Sige, hintay mo na lang kami doon.
Right. Ah, ah. Yun. Tapos, dito ka pumunta.
Ay.
<laughs>
Pare.
Madulas. Ayaw kumapit ng gulong. Ah.
Tama dyan. Ano pala?
Ha. <laughs> Saan yan pa? Yan, para saan?
Ang layo dyan. Walang daan dyan.
Ah, walang daan.
Kanya ngo, yung bahay dyan.
Mga kapatid, ako'y nandito na sa Kinapuin at iwan ko muna yung aking Rosie dyan dahil may sasamahan akong mga bata na maghahakot daw ng uling. So dahil dahil solo, solo trail ako ngayon, mas pinili ko sumama sa kanila kaysa mag-trail mag-isa dun. <laughs> Baka mabalahaw ako. Di ba dito maglalakad kami. Pero grabe ang sukal ng daan. Oh, ang sukal. Lagpas tao eh. Di ba ito yung ano na matinik? Ha?
Naka-jacket po kayo eh.
Ayan. So, <sighs> mag-aahon sila ng uling. Paano ba inaahon yung uling? So, ngayon natin malalaman. Ay, dahan-dahan lang kayo ba? <laughs> Inihingal ako eh. <laughs> So, hindi man ito trail, bahagi na rin ito ng adventure. Kasi, <clears throat> nandito kami sa masukal na lugar. Pwede pala dito ahonin ng motor ha.
Kaso mahirapan po kayo palanas eh.
Ang sabi, sinarado na daw dito.
Open pa po to.
Ah,
Dito dati nag-ano yung mga sundalo, magbantay.
nag...
Bantay.
Oh? Nasaan ngayon? Ay. Ha? Hingal. Mas nakakahingal maglakad. <coughs> Aray. Ha.
Sa ganitong ano, kasukal, hindi naman to maano, maahas.
Hindi naman po.
Hawak mo muna. Ang galing ko. Nauhubad.
<laughs>
Doon ko yung magandang umakyat oh.
Doon, sa kabila na yun.
Hiking, lakad.
Sa Apia, sa Apia.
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 Ah.
Nakarating na kayong Apia?
Yan ba yung Apia?
Ayan po, sa kabila.
Sa kabila na yung dun, dun, di ba yung
Saan ang daan?
Doon po sa may kabila.
dun, dun sa may court.
Sa court.
Ah,
Diretso.
Diretso-diretso yung may court na yun.
ano? Going to Malaysia.
Oo, sa Malaysia.
Oo.
Ah, nakarating na ako dyan. Nakarating na ako dyan yung ano, yung
Narating yung Mabilog Falls.
Yun. Yun naman niya, yung kabila na yun, San Isidro.
San Isidro?
Opo, yun.
Opo.
San Isidro.
San Isidro, San Isidro.
San Isidro.
Zero talaga.
One zero.
Oo.
Uh,
Doon may mga trail, doon may marami nagtitrail.
Doon sa Apia ko, doon, doon kuya sa Apia, na, na ano mo na yung Mabilog Falls doon.
sa falls, hindi pa ako nakarating sa area ng Apia.
Maganda doon maligo.
Ang narating ko lang dyan, yung barkong kawayan.
Ayun, doon.
Ah, oo. Doon malapit na sana kayo doon.
Yun, may, may video ako doon.
Malapit na.
Hmm.
Sa barkong kawayan. <clears throat> Aray.
Pasok to dati ng motor eh.
Oo, may,
Ah, dati may nagbumotor dito.
oo.
Oo, meron po mga enduro.
Oo.
May nagakot din ng ulo.
Ulo.
Ngayon, hindi na.
Pasok pa din po ito.
Kaya pa to kung tabasan.
Tabasan lang.
Ano lang siya. Matalahib lang talaga.
Hmm.
Masukal. Yung delikado dito, oo, baka may ahas.
Aha.
Yan na kami!
So, kaya naman, kaya, kaya naman ng motor dito, kuya.
Oo nga, oo nga.
Ang tabasan lang.
So, malapit na tayo.
Malapit na, dyan na lang, oh. Ayan na lang, oh.
Diyan yung sumisigaw.
So, yun. Malapit na daw kami.
Hey guys, malapit na po kami. Ito na lang, oh.
Maghahakot daw sila ng uling. So, titingnan natin kung paano nila ginagawa.
Ito yung kinukuha ng mga sundalo, kuya, oh.
Ha?
Ito.
Yung...
Kinukuha ng mga sundalo.
Ito. Ito po yun yung tanaw, yung tanaw po na ilog na yun. Yung pong tanaw na ilog na yun.
Oh.
Apia na po yun.
Ah.
Apia, Kasile. Tapos yung ano na yun, hindi ko po alam kung ano yung
Yun, yun yung...
Makikita mo yung apya doon sa kaganina, ya.
Yun yung going to Malaysia.
Apo.
Yung doon sa may puso-puso, makikita mo sana yung apya doon, eh.
Sitio Apia.
Mamaya, ano, pag nagpunta tayo.
Oh, ba't may ano dito?
Ano po yun? Dating kubo po yun.
Ah, dating kubo.
Sundalo. Ay, sundalo. Mga sundalo.
Kubo nga, malapit dito.
Wow, guys. Overlooking. Ganda, oh.
Ganda yan.
Ayun yung apya, kuya, oh. Kuya, oh.
Grabe.
Ayun, oh.
Ayun yung Apia. Yung malinis na yan.
Ah, yung ano na yun, lupa na yun.
Ayun naman po yung tinigilan natin kanina. Yung sa kabila na yun.
Ayun.
Yun. Yun.
Ah, yung kubo.
Oo.
Oo, doon.
Kung saan ko iniwan yung motor o na, saan nyo ako naabutan.
Doon po sa may ano. Doon po namin kayo nabutan.
Ah, okay.
So, kabila lang.
Oo.
Meaning to say, ah! Meaning to say, itong kaliwa natin bangin.
Hindi po, ano to? Ano lang, tawag nito, parang ano lang.
Dito na tayo, kuya.
Kainin. Kainin po yan, ano, palay.
Baba tayo dito.
Palay po yun.
Saan?
Ito na, eh, dito na po to.
Dito na lang sa kubo na to.
Ay, sa kubo na to. Dito na tayo sa baba.
Ah, dyan. Ah.
Saan ka lang, kuya?
Ay, shit. Madulas nga. Ay. Paano ba? Ba't bi, ang bilis nyo?
Dito na lang.
Wala, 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 wala.
Sabi niya.
Ala. Ayun.
Dito na tayo. Ito po yung kubo ng tambayan namin.
Ah, ito. Oh, laki.
Tambayan.
Oh. Oh.
Pera!
Oh.
Ay, sa baba.
Oh, may palay, oh. Hmm, may palay.
Ay, dito tayo, dito. Dito kami natulog doon. Bantay kami yung uling.
Oh. Alak, kanino to? Ano? Kanino to kubo?
Kubo?
Oo.
Sa bayaw ko. Doon sa may papa ng bayaw ko. May binabantayan nila.
Yung San Isidro na yung kabila na yun, sir.
Overlooking.
San Isidro na yung kabila na to.